Magandang araw sa lahat, ako si Dr. Jose Reyes, at ngayon ay tatalakayin natin ang susunod na paksa, paano makatulog ng mahimbing sa loob ng 5 minuto at maiwasan ang pagkagising sa madaling araw. Gusto niyo bang makalaya sa paghihirap na dulot ng hindi mapakaling pagtulog gabi-gabi? Subukan niyong sagutin ang tatlong tanong na ito. Nakahiga na ba kayo para matulog pero lumipas na ang isang oras ay gising pa rin kayo? Nagigising ba kayo sa pagitan ng alas 3 o alas 4 ng madaling araw at nahihirapang makatulog muli? Pagkagising niyo ba sa umaga ay pagod pa rin kayo at hindi maganda ang pakiramdam? Kung kahit isa lang dito ang nararanasan ninyo, siguraduhin tapusin ang panonood ng video na ito ngayon. Kapag nagsimula ang insomnia, doble ang panganib ng demensya, at maaring sumunod pa ang depresyon at alta presyon. Pero kung sisimulan nating pangalagaan ito ngayon, malaki ang mababago. Kung tatapusin ninyo ang video na ito, malalaman ninyo ang sikreto para makatulog sa loob ng 5 minuto at ang paraan para sa mahimbing na tulog ng hindi nagigising sa madaling araw. Ituturo ko rin sa inyo ang mga natural na pampatulog na pwedeng ilagay sa ilalim ng unan para masimulan niyo agad ngayon. Ako si Dr. Jose Reyes, isang neurologist. Araw-araw akong nakakasalamuha ng mga pasyenteng may iba't ibang sakit sa utak. Sa aking panggagamot, may napansin akong isang kakaibang bagay. Ang mga nakatatanda ngayon ay interesado sa kanilang kalusugan, kaya't masigasig silang umiinom ng mga bitamina at nag-ehersisyo. Pero sa kabila nito, nakakaramdam pa rin silang kabigatan ng ulo at paghina ng memorya. Bakit kaya ganito? Ang karaniwang problema nila ay hindi sila nakakatulog ng maayos. Iniisip niyo ba na sapat na ang 8 oras na pagtulog araw-araw? Magkaibang magkaiba ang 8 oras na pagkakahiga sa 8 oras na mahimbing na pagtulog. Paano nga ba dapat matulog? Sasabihin ko sa inyo ang lahat ngayon. Huwag ninyong isipin na normal lang na mabawasan ang tulog kapag tumatanda. Kung alam ninyo ang paraan, magbabago ang lahat. Sa panonood ng video na ito, posible pa ring magkaroon ng mahimbing na tulog kahit may edad na. Kung gusto ninyong mapabuti ang kalusugan ng inyong utak, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito. Mag-iwan din kayo ng komento kung taga saan kayo nanonood. Susuportahan ko ang bawat isa sa inyong paglalakbay tungo sa kalusugan. Naranasan niyo na bang humiga sa gabi at tumitig lang sa kisame habang lumilipas ang oras?
Nakakainis isipin na dati naman ay hindi ganito, pero ngayon ay hirap na kayong makatulog. Bakit kaya nagkakaroon ganitong pagbabago? Dahil lang ba sa pagtanda? Hindi. Ang aking 96 taong gulang na ama, si Juan, ay natutulog ngang alas 10 ng gabi at mahimbing hanggang alas 6 ng umaga. Ang nakakagulat ay isang taon lang ang nakalipas, ibang-iba ang sitwasyon niya. Kahit humiga siya nga alas 12 hatinggabi, hindi siya makatulog hanggang alas 12 madaling araw, paulit-ulit siyang nagigising sa madaling araw at hindi na makabalik sa pagtulog. Ngunit nang sinunod niya ang mga itinuro ko para baguhin ang kanyang kapaligiran sa pagtulog, nagbago ang lahat sa loob lang ng isang linggo. Naging komportable ang kanyang pagtulog sa gabi at naging mahimbing ito, kaya't masigla siya pagkagising sa umaga. Dahil dito, mas naging aktibo siya sa araw at mas madalas lumabas. Alam niyo ba kung ano ang nangyari? Nagkaroon ngang isang magandang siklo. Dahil sa mahimbing na tulog, mas lumakas siya at kitang-kita ang kanyang pagiging masigla habang lumilipas ang mga araw. Isang tunay na himala. Kaya ninyo rin itong gawin. Ano ba ang nagpabago sa aking ama? Ito ay ang pagbibigay pansin sa kalidad ng kanyang pagtulog. Bakit nga ba napakahalaga ng pagtulog? Dahil ito ang oras ng paglilinis ng ating utak. Alam nating lahat na ang pagtulog ay paraan para makapagpahinga ang ating katawan. Kailangan natin ng tulog para sa pagbawi ng lakas, pagpapalakas ng immune system, at paglalabas ng growth hormone. Ngunit may isang bagay na hindi alam ng marami. Bukod sa pagpapahinga ng katawan, ang tulog ay nagsisilbing tagalinis din ng utak. Habang natutulog, nililinis ng utak ang mga dumi na naipon sa maghapon. Lalo na, sa oras ng mahimbing na pagtulog tinatanggal ang amyloid beta, isang nakalalasong protina na sanhi ng demensya. Bukod dito, ang pagtulog ay mahalagang proseso para sa pag-ayos at pag-imbak ng mga alaala. Ang mga impormasyong natutunan sa araw ay ginagawang pangmatagalang alaala, habang ang mga hindi kailangan ay tinatanggal. Kaya naman, ang pagtulog ang pinakamahalagang oras ng maintenance para sa ating utak. May mga pag-aral na nagsasabing ang mga matatandang may magandang kalidad ng tulog ay mas mabagal ang paghina ng kanilang pag-isip at mas mababa ang tsansa na magkaroon ng demensya. Ibig sabihin, ang pagtulog ang susi sa kalusugan ng utak.
Ngunit may isang nakakalungkot na katotohanan: ang kalidad ng pagtulog ay unti-unting humihina kung pababayaan, lalo na pagkatapos ng edad na 50. Kapansin-pansin ang pagbaba nito taon-taon. Katulad ito nga ating lakas na unti-unting nauubos habang ginagamit natin ang naipon nating lakas noong kabataan. Ang pagtulog ay kalusugang iniimbak natin sa ating utak. Habang tumatanda, mas bumibilis ang pagbabang kalidad ng tulog. Pagkatapos ng edad na 50, ang porsyento ng malalim na tulog ay bumababa ng 2% bawat taon at pagdating ng edad na 70, maaari itong bumaba hanggang 50%. Kung kakalkulahin, sa loob ng 10 taon sa pagitan ng edad 70 at 80, maaring mangalahati ang oras ng malalim na pagtulog. Alam niyo ba kung ano ang mas malaking problema? Kapag bumaba ng 50% ang kalidad ng tulog, ang paggana ng utak ay maaaring bumaba ng 2 hanggang 3 beses pa. Sa madaling salita, kung ang kalidad ng tulog ay bumaba mula 100 patungong 50, ang paggana ng utak ay bababa mula 100 patungong 20. Kung ang tulog ay ang makina ng sasakyan, ang paggana ng utak ay ang lakas na nililikhang makina. Ano ang mangyayari kung biglang babagsak ang lakas ng utak, kahit kaunting pag-isip lang ay mabigat na sa ulo? Kahit anong pilit na alalahanin ay laging nakakalimutan, bumababa ang konsentrasyon kaya habang nanonood ng TV ay napupunta sa ibang bagay ang isip. Alam niyo ba kung ano ang mas nakakatakot? Hindi lang memorya ang nawawala, kundi napapasok din sa isang masamang siklong ang utak na nagpapabilis ng demensya. Kapag hindi makatulog, naipon ang mga nakalalasong sangkap sa utak at tumataas ang stress hormones na sumisira sa mga selula ng utak. Dahil dito, mas lalong hindi makatulog at mas bumibilis ang pagkasira ng utak. Sa ganong paraan, maubos ang reserbang kalusugan ng utak na magdudulot ng paghinang pag-iisip, demensya at depresyon. Kapag nangyari ito, hindi na makakapamuhay ng mag-isa at iikli ang buhay. Para hindi mahulog sa nakakatakot na siklong ito, kailangan nating ibuhos ang lahat ng ating lakas para mapanatili ang kalidad ng ating pagtulog. Paano natin mapapanatili ang kalidad ng ating pagtulog? Tulad ng pagtatrabaho para madagdagan ang ating naipong pera para hindi ito maubos, kailangan din nating dagdagan ang ating tulog. Ang problema, karamihan ay mali ang pagkakaalam kung paano mapapabuti ang kalidad ng tulog.
Ano sa tingin ninyo ang pinakamahalaga para makatulog ng maayos? Marahil ay iisipin ninyong maagang pagtulog. Tama, mahalaga ang regular na oras ng pagtulog. Ngunit kung oras lang ang susundin at hindi alagaan ang kapaligiran sa pagtulog, para lang kayong nagsasalin ng tubig sa isang butas na lalagyan. Dahil ang kapaligiran sa pagtulog ang pinakamahalagang salik na tumutukoy sa kalidad ng tulog. Kung hindi angkop ang kapaligiran, hindi kayo makakatulog ng mahimbing kahit gaano pa kaaga kayo humiga. Kaya marami ang gustong uminom ng sleeping pills. Ngunit ang sleeping pills ay hindi ang tunay na solusyon. Sa katunayan, dahil sa adiksyon at mga side effect nito, maaari pa nitong mas palalain ang kalidad ng tulog sa pangmatagalan. Ano ang dapat gawin? May mga paraan para natural na mahikayat ang malalim na pagtulog. Ito ay sa pamamagitan ng paggamit ng pang-amoy. Sa ating utak, magkalapit ang bahaging nagpoproseso ng amoy at ang bahaging namamahala sa emosyon at memorya. Kaya naman, may mga partikular na amoy na nakakapagpakalma sa utak at nagpapalakas ng paglabas ng mga neurotransmitter na nagudyok ng tulog. Mula ngayon, ituturo ko sa inyo ang apat na natural na pampatulog na maaaring ilagay sa ilalim ng unan para natural na mahikayat ang malalim na pagtulog. Kung gagawin ninyo ito para ihanda ang inyong kapaligiran sa pagtulog, makakatulog kayo ng mahimbing sa gabi nang hindi nagigising hanggang umaga. Sa loob lang isang buwan, mararamdaman ninyo ang pagbabago sa kalidad ng inyong pagtulog. Magugulat kayo sa una, marahil ay alam na ninyo ito, pero hindi ninyo inakala na mayroon itong ganito kalakas na epekto sa pagtulog. Ito ay ang lavender. Ang lavender ang pinaka-pinag-aralan at napatunayang natural na pampatulog. Ang masangkap nitong linalool at linalyl acetate ay nagpapaaktibo sa mga GABA receptor sa utak na nagpapabawas ng tensyon at naguduyok ng malalim na pagtulog. Paano ito nagkakaroon ng ganito kalakas na epekto? Kapag naamoy ang lavender, ang amoy ay dumidiretso sa utak at pinapakalma ang amygdala at hippocampus at pinapalakas ang paglabas ng serotonin at melatonin. Sa prosesong ito, bumababa ang tibok ng puso at presyon ng dugo na natural na nagdudulot ng pagtulog. Lalo na, ang lavender ay nagpapabuti ang kalidad ng tulog na halos walang side effects. Hindi tulad ng sleeping pills, tinutulungan nito ang malalim na pagtulog habang pinapanatili ang natural na ritmo ng pagtulog. Bukod dito, pinapababa rin nito ang antas ng stress hormone na cortisol na nagbabawas ng pagkagising sa gabi.
Ang lavender ay mayaman sa esters. Ang esters ay isa sa mga pangunahing sangkap na nagpapakalma sa nervous system at mayroon itong espesyal na dahilan. Pinapalitan nito ang brainwaves patungong alpha waves. Kahit handa na ang lahat ng ibang paraan, kung hindi kalmado ang brainwaves, hindi bubukas ang sleep switch at hindi kayo makatulog. Kaya kailangan ang pagpapakalmang brainwaves para sa pagtulog. Ang esters ay matatagpuan din sa mga halamang gamot tulad ng rosemary, peppermint at eucalyptus. Balik tayo sa lavender. Mahalagang huwag gumamit ang masyadong matapang na konsentrasyon nito. Kung masyadong malakas ang amoy, maaari itong magdulot ng pagkagising, kaya mas mainam kung banayad lang ang amoy. Para gamitin ito, ilagay ang tuyong lavender sa isang supot at ilagay sa ilalim ng unan habang natutulog para ang banayad na amoy nito ay makatulong sa pagtulog sa buong gabi. Isang tip, isama ninyo ang chamomile. Ang chamomile ay may azulene, isang sangkap na wala sa lavender, na nagbibigay ng anti-inflammatory effect at nagtataguyod ng malalim na pagtulog. Bukod pa rito, kapag pinagsama ang lavender at chamomile, tumatagal ang amoy. Maaari ring magpatak ng isa o dalawang patak ng lavender essential oil sa pulso o unan. Sa paggamit ng lavender para sa pagtulog, malulutas ninyo ang stress at insomnia ng sabay. Simula ngayon, subukang maglagay ng lavender sa ilalim ng inyong unan. Ngayon, ang pangalawang katulong sa pagtulog, ang darak o rice bran. Siyempre maganda rin ang bigas. Ngunit mas inire-rekomenda ko ang darak dahil sa mga sumusunod na dahilan. Una, naglalaman ito ng oryzanol, isang espesyal na sangkap na nagpapakalma sa autonomic nervous system para mapabuti ang kalidad ng tulog. Pangalawa, mayaman ito sa natural na melatonin precursor na tumutulong sa natural na paglabas ng sleep hormone. Pangatlo, ang banayad at medyo matamis na amoy nito ay nagbibigay ng psikolohikal na kapanatagan na nagpapadali sa pagtulog. Ang darak ay mayaman din sa bitamina B, complex at magnesium. Ang mga sangkap na ito ay mahalaga sa paggawa ng mga neurotransmitter na nagbabawas ng stress at tumutulong sa malalim na pagtulog. Bukod dito, mayroon din itong phytosterols, tocopherols, at inositol na mabuti para sa kalusugan at balanseng hormona.
Halos perpekto na itong natural na pampatulog. Ngunit may dapat tandaan, huwag gumamit ng sobra dahil maaring maging matapang ang amoy. Narito kung paano ito gamitin. Ang pinakasimpleng paraan ay maglagay ng isa o dalawang kutsara ng darak sa isang malinis na tela at ilagay sa ilalim ng unan. Mas epektibo kung bahagyang sangagin ang darak para lumabas ang amoy bago ilagay sa supot. Maaari ring ilagay ito sa isang maliit na lalagyan sa tabing unan. Ang pinaka-inirerekomenda kong paraan, na ginagamit din ng aking ama araw-araw, ay paghaluin ang darak at tuyong lavender sa ratio na 3,1, ilagay sa isang supot na tela, at ilagay sa ilalim ng unan. Sa ganitong paraan, makukuha ninyo ang calming effect ng darak at ang sleep-inducing effect ng lavender ng sabay. Lubos kong inirerekomenda ito para sa banayad na insomnia o stress-related sleep disorders. Subukang gamitin ang darak ng tuloy-tuloy. Ito ay isang natural na pampatulog na angkop para sa mga nakatatanda na nangangalaga sa kalidad ng tulog at kalusugan ng utak ng sabay. Ang pangatlong inirerekomenda kong katulong sa pagtulog ay ang dahon ng pino o pine needles. Kamakailan, naging napakapopular nitong natural na pampatulog. Sa mga dahon ng conifer, ang dahon ng pino ay partikular na maganda. Mayaman ito sa phytoncide, ang pangunahing sangkap ng kagubatan. Bukod sa phytoncide, mayaman din ito sa terpene, limonene, at alpha-pinene na epektibong nagpapababang stress hormones at nag-uudyok ng malalim na pagtulog. Ang dahon ng pino ay naglalabas din ng negatibong iyon na naglilinis ng hangin at nagpapakalma ng isipan, kaya't ito ay mahusay na tulong para sa mga may insomnia at depression. Ngunit bakit dahon ng pino sa dami ng mapantulong sa pagtulog? Una, ito ay matagal ang epekto. Kapag natuyo, tumatagal ang amoy nito ngang higit sa isang buwan. Pangalawa, mayroon itong antibacterial effect na nagpapanatiling malinis sa paligid ng unan at pumipigil sa mga allergy o problema sa pahinga. Pangatlo, nagbibigay ito ng malaking kapanatagan sa isipan, kaya't epektibo ito lalo na sa stress-induced insomnia. Narito kung paano gamitin ang dahon ng pino. Hugasan itong mabuti at patuyuin sa lilim sa loob ng isang linggo. Dapat ay madaling madurog kapag binali. Ilagay ang matuyong dahon sa isang breathable na supot at ilagay sa ilalim o tabi ng unan.
Kung gagamitin ng maisa, sapat na ang isang dakot. Ang isa sa mga pinaka-inirerekomenda kong paraan ay ang paggamit nito kasama ng ibang herbs. Ang pinahalong banayad na amoy ay nagbibigay ng mas malakas na epekto sa pagtulog at tumatagal pa. Isa pang madaling paraan ay ang pagbababad ng paa sa tubig na pinakuluan ng dahon ng pino. Bilang panghuli, ibabahagi ko ang aking sariling paraan ng paggamit ng dahon ng pino bilang sleep aid. Gamitin ito kasama ng mugwort, damong Maria. Patuyuin ang mugwort at ilagay sa ilalim ng unan kasama ng dahon ng pino. Ang cineole ng mugwort at phytoncide ng dahon ng pino ay magkakaroon ng synergy. Isang dakot ng mugwort, isang dakot ng dahon ng pino, at kaunting tuyong balat ng orange kapag pinagsama, makakabuo kayo ng isang natural na pampatulog na may magandang amoy at mahusay na epekto. Ang paggamit ng iba't ibang natural na pampatulog sa ilalim ng unan ay isang mahusay na paraan upang mapabuti ang kalidad ng tulog at mabawasan ang stress ng sabay. At ang pang-apat at huling katulong sa pagtulog, cinnamon. Marami ang nakakakilala sa cinnamon bilang pampalasa lamang, ngunit sa katunayan, ito ay isang malakas na natural na pampakalma na may epektong pampatulog. Ang cinnamon ay naglalaman ng cinnamaldehyde, na nagpapalakas ng paglabas ng serotonin sa utak, na tumutulong para sa natural na pagtulog. Karamihan sa mga pampalasa ay mayroon ding calming effect, ngunit inirerekomenda ko ang cinnamon dahil sa isang partikular na dahilan, ang kakayahan nitong i-regulate ang asukal sa dugo at mapabuti ang sirkulasyon. Ang cinnamon ay mas epektibo sa pagpapatatag ng asukal sa dugo kumpara sa ibang pampalasa. Kung hindi matatag ang asukal sa dugo sa gabi, madalas kayong magigising o mababaw ang tulog at pinipigilan ito ng cinnamon. Bukod pa rito, pinapalawak nito ang mga maliliit na ugat na nakakatulong sa mga taong may malamig na kamay at paa na makatulog. Lalo na sa mga senior na may diabetes o problema sa sirkulasyon, ito ay isang solusyon na nangangalaga sa pagtulog at kalusugan ng sabay. Paano gamitin ang epektibo at madaling gamiting cinnamon? Mas mainam kung bibili ng buong cinnamon sticks at kayo mismo ang gagawang pulbos. Ang mga nabibiling pulbos ay madalas na nawala na ang amoy. Ngunit ang problema, kung ilalagay mismo ang pulbos sa ilalim ng unan, maaring makairita ito sa respiratory system.
Kaya, ituturo ko kung paano gamitin ang cinnamon ng ligtas. Ang pinakamahalaga ay bumili ng buong cinnamon sticks at gamitin ang pinakuluang tubig nito sa bahay. At isara itong mabuti sa isang supot na tela para hindi lumabas ang pulbos. Kumuhang 2 o 3 pirasong cinnamon stick, ilagay sa malinis na tela at bahagyang durugin para lumabas ang amoy. Maraming essential oil ang cinnamon kaya kahit bahagyang durugin ay lalabas na ang banayad na amoy. Huwag masyadong durugin dahil maaring maging masyadong matapang. Ilagay ang supot na ito sa ilalim o tabi ng unan habang natutulog. Isang tip, isama ang balat ng orange. Ang balat ng orange ay may limonene na wala sa cinnamon na nagbibigay ng antidepressant effect at nagtataguyod ng malalim na pagtulog. Bukod dito, ang kombinasyon ng amoy ng cinnamon at orange ay napakabango at tumatagal. Maaari ring maglagay ng pinakuluang tubig ng cinnamon sa isang maliit na lalagyan sa silid tulugan. Sa ganitong paraan, malulutas ninyo ang problema sa asukal sa dugo at insomnia ng sabay. Simula ngayon, subukang maglagay ng cinnamon sa ilalim ng inyong unan. Ngayon, napag-usapan na natin ang apat na natural na pampatulog na maaring ilagay sa ilalim ng unan. Ngunit may mas mahalaga pa. Hindi sapat na basta na lang gamitin ang mga ito para makatulog ng mahimbing. Hindi lang sa amoy nakasalalay ang pagbuting tulog. Mas mahalaga kung paano ito ginagamit. Una, gamitin ito sa tamang tindi, hindi masyadong malakas, hindi masyadong mahina. Sa pagtanda, humihina ang pang-amoy, kaya't hindi gaanong nararamdaman ang epektong parehong amoy. Kung masyadong mahina ang amoy, hindi ito magiging epektibo. Ngunit kung masyadong matapang, maaari itong magdulot ng pagkagising. Ang tamang dami ay isang dakot para sa lavender o herbs, 2 hanggang 3 kutsara para sa darak, at 2 hanggang 3 piraso para sa cinnamon sticks. Mas maganda kung paghahaluin ang iba't ibang sangkap para magkaroon ng synergy. Ang isang paghahanda ay tatagal ng mga 12 oras. Pangalawa, mas magiging epektibo kung isasabay ito sa isang sleep ritual. Halimbawa, isang oras bago matulog, ilagay ang natural na pampatulog sa ilalim ng unan, diliman ang ilaw, o maghilamos ng maligamgam na tubig. Ang pagkakaroon regular na pattern ay tumutulong sa utak na lumipat sa sleep mode, Pangatlo, mahalaga rin ang paraan ng paggamit. Habang tumatanda, nagiging sensitibo ang respiratory system, kaya huwag direktang langhapin ang amoy. Ilagay ito sa ilalim o tabi ng unan, hindi direktang nakadikit sa inyo, at gumamit ng supot na tela para hindi kumalat ang pulbos. Siguraduhin may sapat na bentilasyon ang silid. Panghuli, ang epekto nga natural na pampatulog ay mas lumalakas kapag sinabayan ng malusog na pamumuhay. Regular na oras ng pagtulog, tamang temperatura ang silid, pag-iwas sa caffeine, at magaan na hapunan. Kapag ginawa ang mga ito bago gumamit ng natural na pampatulog, mas madali kayong makakatulog ng mahimbing. Ang nga natural na pampatulog at sleep routine na ipinakilala ko ngayon ay hindi lang para sa pagtulog. Ito ay isang tunay na reseta para sa kalusugan ng utak, katawan at isipan. Ang pagkakaroon ng mahimbing na tulog, masiglang paggising, at aktibong araw ay nagmumula sa dekalidad na pagtulog. Kung gagawin ninyong komportable ang inyong tulugan gabi-gabi gamit ang mga natural na pampatulog, tiyak na may magbabago sa loob ng isang buwan. Magsimula na kayo ngayon. Ibahagi ang impormasyong ito sa inyong pamilya at mga kaibigan na hindi pa ito alam. Ang video na ito ay maaring maging simulang pagbabago sa buhay ng isang taong hirap matulog. Pindutin ang subscribe at like button ngayon at mag-iwan ng komento sa ibaba na nagsasabing, "Sisimulan ko ngayon." Ang komentong iyan ay magiging motibasyon ninyo para magpatuloy at magiging suporta para sa iba. Sa susunod na video, magdadala ulit akong maraming impormasyon para sa inyong kalusugan. Taos puso kong sinusuportahan ang isang buhay na may mahimbing na tulog, anuman ang inyong edad. Magkaroon ngang isang mapayapang gabi. Salamat.